Less than three minutes na lang po ang nalalabi sa laro at naghahabol pa ng seven points tong Warriors mga idol, pero syempre si Steph ay andito to save the day. Tignan natin kung paano gumana ang opensa niya sa mga oras na ito and syempre sa overtime. Kita natin na parang si Steph lang talaga yung dinedepensahan ng ganito eh. Yung angat na angat yung depensa kasi alam mo na pwede talaga niyang bitawan yan kung gusto niya kahit ganyan pa kalayo. Di na po bago yan sa mga defenders ni Steph, kaya mas okay nang hindi yan tumira sa labas kasi heartbreak talaga ang mangyayari kung pumasok. Dikit kung dikit tong defender sa kanya, no? Para nga hindi siya makatira. This opens up yung driving lane sa kanya kapag ganyang close na nga ang defender. Then itong si Cam Johnson po, pumupwesto dito sa loob upang kumuha ng charge. And para sa akin mga idol, mukhang na-establish naman po ni Cam ang sarili niya before pa yung contact ni Steph. At least sa angle na ito. Kasi kung moving si Cam dyan, blocking foul talaga. Kung naunahan niya ng pwesto at na-establish nga niya yung position niya, charging dapat. Pero yan nga, maybe sa tingin nga ng mga ref eh hindi pa nga na-establish ng position nitong si Cam at ayan ngang tinawagan ng blocking foul. Kaya ba mga idol, charge ba to o tama lang ang blocking? Two free throws para kay Steph yan. Dito sa replay sa ibang angulo, mukhang iginalaw din kasi ni Cam tong paa niya sa kaliwa habang nagko-contact sila ni Steph. Siguro para makakuha ng mas maayos na position. And that tells the ref din na moving nga yung defender. Pero pwede rin kasi na si Steph ang nag-cause nung paggalaw na yan kasi nga nag-contact na sila. Base na lang din yan sa judgment ni ref. Kayo ba mga idol? Ano masasabi nyo? Again dito sa handoff po ni Steph at Draymond, makikita po natin si Curry na ititira na lang din to kagad habang hinahabol siya ni Christian Braun. And na-foul ulit siya. No question naman na to kasi pumupustura na ng tira si Steph tapos hindi pa naman nakakahawak si Brown entirely. Pahawak pa lang. Then ayan, nung nakaangat na talaga yung bola, hawak na hawak na talaga niya si Curry at dalawang kamay pa. Foul to mga idol at three free throws para kay Curry. One thing din as a content creator ay ang dali lang din himayin ng opensa ng Warriors pag ganitong hinahayaan ni Coach Kerr si Steph na mag-cook. Kasi ang simple-simple lang nung gagawin nila eh. Tamang pick lang si Draymond dyan tapos makikita natin si Christian Braun na umu-over talaga sa screen at hindi dumadaan sa ilalim. Ang error nga lang ng Denver dito ay hindi kagad umangat si Jokic dyan. Nakaangat naman kahit papaano no, pero not enough para effectively mabisto si Steph na tumira. Kumbaga sa tingin nito ni Curry eh drop cover yan eh. Tapos hindi pa niya sinasabayan. eight straight points na ito para kay Curry. Nothing new naman din dito talaga mga idol. Pagkapasa kay Draymond, alam mo na kagad na sa ganito ay hahanapin niya si Steph talaga. Lalo pa at tatlo ang lamang ng Denver, then seconds na lang po ang natitira. Actually, hindi naman po nagpabaya yung Nuggets dito. Si Murray, very engaged sa depensa, no? Then sumubok din siya mag-go over dyan sa screen ni Draymond. Ang layo nito mga idol, almost sa logo na nga eh. Pero yan ay pasok pa rin talaga sa range ni Steph at komportable siyang binibitawan yan. Ibang klase talaga mga idol, tabla ang laro, eleven straight points para kay Curry.
Then dito sa O T may napansin tayo kay Steph. Tumuturo siya rito sa mga kakampi niya at feel ko ang ibig sabihin po nito ay wag na muna ipasa sa kanya. Sa iba muna ibigay. Maybe dahil sobrang kapit na rin talaga ni Brown dito, then si Jokic ay handa na siyang switchan if ever. And sinunod naman po ni Jimmy, hindi kagad niya pinasa sa kanya at dito na lang kay Horford. Ang nangyari tuloy ay umurong po si Jokic dyan, papasok, dahil sinusundan niya yung tao niya at medyo nawala na ang isip niya kay Steph. Hindi tulad kanina na angat na angat siya. Kaya nung pin down wala, hindi na siya nakadepensa pa. Ang galing din eh no? Hindi na tuloy nakapag-switch Jokic dito dahil anlayo na rin niya. Itong Denver din ay tila pagod na sa dulo ng O T mga idol. Si Jokic hindi na nga nag-bother na dumepensa pa kasi hapo na rin siguro talaga siya. And sinabi na natin to dati no, na probably si Steph ang pinakabatak o kondisyon na player sa N B A para sa akin. I mean, never siyang tumitigil tumakbo eh. Ganun built ang opensa niya. Tapos constantly hinahabol siya ng mga defenders. Constantly tinatakbuhan niya rin po itong mga ito. Then dito nga, binubuhat niya yung opensa pero ganyang iniiwanan niya yung buong team na bumaba sa court. Tapos parang hindi pa siya mukhang hiningal pagkatapos niyan. Malala yung pagiging kondisyon nito ni Steph mga idol at yun yung part na hindi napapansin sa kanya. Pero kung hindi man siya yung the best in terms of conditioning sa buong liga, feel ko ay isa siya sa mga top players din talaga. Agree ba kayo? Sa laro po na ito ay nagkaroon ng eighteen points si Steph Curry mula sa three minute mark ng fourth quarter hanggang sa overtime mga idol. Literal na na-outscore niya mag-isa ang buong Denver Nuggets team sa mga oras na iyan dahil ang Denver naman po ay nagkaroon lamang ng total of fifteen points in that same span. Iba rin ang pagbuhat ng Steph Curry sa opensa nila, lalong-lalo na nung naghahabol sila sa fourth quarter. Indeed, best shooter in history talaga. Kaya this game ay kumamada siya ng forty-two points, six rebounds, and seven assists para sa Warriors mga idol, improving sa two zero ang record nila ngayong season so far. Ano po ang masasabi nyo sa laro ni Steph this game? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.